Hello, hello, Sagittarius Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for November seventeenth hanggang November twenty-three. So mga Sagittarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Queen of Pentacles. Wow, napakaganda nito. In the area of what you need, you have the High Priestess. Wow, napakalaki ng uh, feminine energy para dito. Napakaganda. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Cups. Yes. In the area of your near future, meron po kayong Seven of Pentacles. Beautiful. In the area of your challenge for the week, meron po kayong the Emperor card. In the area of your fortune, the Eight of Swords. Wow, napakaganda nito. Mamaya explain natin. In the area of your divine messages, meron po kayong Star card. At ang outcome niyo po for the week, eto yon. Mamaya, sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, Sagittarius, thank you, thank you, thank you, thank you po sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Salamat po, salamat, salamat, salamat. Yan lang po yung only way para po supportahan nyo ako every time na meron talaga tayong free reading for Sagittarius dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po sa tuwing hindi kayo nag-skip ng ads. Salamat po. So, at the background of your energy, you have the Hermit card, okay? Kitang-kita ko rito, Sagittarius, na may mga pagkakataon na ayaw mong makihalubilo sa ibang tao. Um, sometimes you want to, to do things on your own, nasa kabilang sulok ka lang, or nag-contemplate ka at ine-enjoy mo yung buhay mo na mag-isa. Maybe because tahimik, ayaw mo na ng maingay, ayaw mo na ng chaotic energy, at mas na-appreciate mo this time yung mga moment mo on your own. Pero para po sa iba, sa ibang Sagittarius, kitang-kita ko rito na kinikimkim mo yung isang issue. Parang ayaw mo i-share sa mga kaibigan mo, sa magulang mo, sa mga anak mo, yung naramdaman mo o yung problema mo. Maybe because ayaw mo makaabala, or you're afraid of judgment, or you're afraid na baka kung anong isipin ng iba, kaya pilit mong hinahanap yung sagot this time on your own. And narinig ko dito, panahon na para to get out of your shell, no? Um, ramdam ko kasi parang may kalungkutan energy eh, na parang Kahit na minsan gusto mo mag-solo, pero mas nararamdaman mo pa rin yung lungkot minsan kasi mag-isa. Now is the right time for you to be enlightened, no? Uh, maliwanagan ka sa tamang direksyon na gusto mong puntahan. Some of you parang lost eh. Lost sa gagawin ko ba to o ito? Saan ako pupunta sa susunod? Parang ganyan. So now, um, huwag ka mag-alala. The answers will come. Darating din sa iyo yung kaliwanagan sa mga hinahanap mong sagot at magiging maayos din ang lahat sooner than later. Okay? So, relax ka, Sagittarius. Okay? At the center, you have the Queen of Wands. Ngayong buong linggong ito, Sagittarius, kayo po'y pinapayuhan ng iyong spirit guides na subukan mo namang maging masaya. Enjoy your life. Uh, do what makes you happy. Learn to relax, okay? Huwag laging kayod ng kayod in the pursuit of something that you want in your life. Kasi parang narinig ko, lagi mo iniisip, dapat lahat may saysay, dapat lahat may pinapatunguhan. Ayoko magsayang ng oras. Kailangan to may meaning, kailangan to um, hindi ako pwede nakahiyahay lang o paupo-upo lang. Dapat kumikilos ako lagi. Kasi meron kang tinutumbok na standard sa buhay mo. Kaya minsan nararamdaman mo parang ano ba yan, nababurn out na ako, parang para saan pa ba to? No? Nakakaramdam ka ng ganyan sa sobrang overwork or um, overdrive ng pagkilos mo in the pursuit of what you want. But here, ang payo talaga sa'yo, enjoy mo naman buhay mo, Sagittarius. Labas-labas ka, hang out with friends, with your social life, no? Panahon na para ikaw ay kumawala sa shell mo and be the best you again. Narinig ko rin dito kung meron kang sisimulan, Sagittarius, halimbawa meron kang bubuuin na bagong proyekto, negosyo, o bagong trabaho. Sabi na yung spirit guides, laksan mo ang loob mo. Magtiwala ka sa sarili mo. Okay? Because kapag meron kang overflowing of trust in yourself, kaya mo kahit ano. Hindi mo kailangan ng approval ng ibang tao para lang maramdaman mo yung vindication or tiwala sa sarili. You can give it to yourself. Narinig ko rin, think positive lang. Huwag laging negatibo, no? Learn to redirect your energy. Don't always think na negatibo yung mangyayari sa mga bagay-bagay. Just do what you can, enjoy the process, everything will be fine. <coughs> Clarify natin to, the Queen of Wands. Siya nga pala, Sagittarius, since ito po ay weekly reading, isulat mo naman sa baba ang iyong mga manifestation pagdating sa iyong goal this week. For example, I claim this week na yung goal kong blank ay matupad na. Comment mo sa baba. For example, I claim this week na yung goal kong makabili na ng bagong sapatos ay maganap. I claim this week na yung goal kong makabayad sa utang sa tuition fee ng mga anak ko ay mabayaran ko na. Mga ganyan. Because manifestation board will make your manifestation come true. Okay? Ha- a Queen of Wands.
The Death card, yes. Something needs to end. Yung mga kinakatakot mo, yung mga uh, mali mong paniniwala sa sarili mo, yung pangda-down mo sa sarili mo, dapat mag-end na daw yan. Mag-transform ka na. Death card is all about transformation, no? Babaguhin mo siguro yung hairstyle mo, babaguhin mo yung fashion sense mo, kung paano ka makipag-usap sa ibang tao, dapat mas confident na, no? Learn to be sociable and learn to enjoy the things in your life. Baguhin ang dapat baguhin. See the bright side of life. Love yourself even more, okay? In the area of what you want, you have the Queen of Pentacles. Nakita ko rito, meron kang gustong buuin o gustong alagaan na alam mong potensyal na magpalago sa iyong kaperahan. For example, this week, balak mo magsimula ng bagong negosyo. Halimbawa, magbebenta ka ng makeup online or tindahan or uh, kainan sa harapan ng bahay, or balak mo mag-abroad para um, magkaroon ng mas malaking kita, no? Marami kang plano. And kitang-kita ko rito yung takot mo at alinlangan sa pagsisimula o pag-create nitong bagay na ito. Kaya kailangan talaga mag-transform ka, Sagittarius, so that kung ano yung kinakailangan dito, ma-provide mo. Kung kinakailangan na hands-on ka dyan, kung kinakailangan na makipag-usap ka sa iba't ibang tao para ito ay maganap, do it. Hindi kailangan mahiya si Sagittarius. Hindi kailangan na um, naiilang si Sagittarius. You need na maging delulu this time, okay? Sagittarius, alam mo yung term na delulu? Mas kailangan mo maging delulu ngayon para lahat ng gusto mong tumbukin maganap, okay? Queen of Pentacles. Clarify natin yan. Siya nga pala, Sagittarius, saan po kayo nanonood ng ating reading today? Comment down below. Saan po kayo parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy po ng ating Sagittarius November seventeenth to twenty-three reading? Feel free po to write it down. Narinig ko rin dito, sabi mo parang kailangan mo makahanap ng paraan para makabayad sa isang bagay, whether may iniipunan ka or meron kang malaking purchase this time. For example, bahay, kotse, um, tuition fee, no? Nakita ko yung need mo talaga for more money. Queen of Pentacles, the Ace of Pentacles, yes. Naghahanap ka ng bagong pagkakataon para doon manggaling yung financial gains mo, no? Sabi mo, sana makuha ko tong trabahong to, sana makuha ko tong opportunity na to, sana ma-build ko tong bagay na ito para sumagot. Ito yung sasagot, kumbaga, sa pinagkakakitaan mo. So, meron kang hinihintay or minamanifest na opportunity at eto yun, no? Inaalagaan mo, yakap-yakap mo sa, sa iyong uh, paa, eh, sa iyong be, um, lap, no? Talagang inaalagaan mo yung paparating. So, this time around, parang you want to be really serious about something. Sabi mo, aalagaan ko to, seryoso ako dito, uh, sisipagan ko to para lumago at magkaroon ng magandang kita, which is good for you. Congrats po.
In the area of what you need, the High Priestess, ang kailangan mo daw napakasimple, Sagittarius, tiwala sa sarili. Okay? Alam ko marami kang mga questions, marami kang mga takot, marami kang mga hindi naiintindihan, most especially sa journey mo moving forward. Pero kung ikaw ay may mataas sa tiwala sa sarili na kahit ano man ang mangyari, kayang-kaya mo lusutan kung ano man yan at kayang-kaya mong ibangon ang sarili mo and accomplish the problem or accomplish the solution. With a death card here, talagang major transformation ito. Kung dati nangihina ka sa isang bagay, baguhin mo yon at gamitin mo siyang lakas. With a High Priestess here, marami ka daw abilidad, Sagittarius. Marami kang kakayanan na hindi mo nare-realize na for a very long time nagagamit mo in your advantage. So ngayon, believe in yourself, believe in your capabilities, magaling ka, marunong ka. Kaya kahit na marami kang duda, alinlangan at takot, laksan mo lang ang loob mo, magagawa mo yan, okay? Clarify natin the High Priestess. The High Priestess being clarified by the Nine of Cups. Wow! Alam mo na, Sagittarius, kapag lumalabas si Nine of Cups in any of my reading, panahon na to para mag-wish ka. So ngayon, pikit na, pikit na. At i-wish mo na yan, prayer mo na yan because it will come true. Indikasyon to, si Nine of Cups, a wish fulfillment is here. So sabi na yung spirit guides para daw matumbok mo yung mga pangarap mo, para maabot mo yung mga wish mo, yung satisfaction, happiness, and contentment mo. Tiwala sa sarili. Follow your intuition. It will lead you there. Um, pag may alinlangan ka sa isang bagay, pause ka muna, pag-isipan para tama ang action. Ang iyong high priestess, ang iyong intuition, yan ang iyong alarm system. Yan ang iyong green flag or red flag. Yan ang iyong um, street sign, kumbaga, na parang, uy, uh, pinipigilan ka niya o binibigyan ka niya ng warning. At lahat, lagi mong sundin ang intuition mo para makatulay ka sa mga pangarap mo, okay? <clears throat> In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Ace of Cups. Si Ace of Cups, sabi dito, may paparating sa iyong bagong bagay sa buhay mo. Whether a new love life, pwede rin ganyan, or a new chance about something. Maaaring may bagong oportunidad, bagong trabaho, or sideline, anything, the something new na talaga namang mag-overflow ang emotion mo. Um, mamaya matutuwa ka, mamaya matatakot ka, mamaya gusto mo na umatras, halo-halong emosyon. But nevertheless, ang payo sa'yo na yung spirit guides, tapangan natin, sugod tayo, laban tayo, kunin natin to. Baka ito na yung magbabago sa buhay natin. So, accept something new in your life. Kung ano man yung blessing na yan, because that will answer all of your questions. At ito yung talagang magdudulot sa'yo ng bagong saysay ng buhay mo. Um, kung ito man ay bagong pagkakataon, boom, oh, kaperahan mo, paangat. So, a new opportunity that you will love, sabi nga ng spirit guides mo, put your love sa bagong bagay na ito so that yayabong siya ng malaki, okay?
The Ace of Cups. The Devil card. Yes, sabi ko nga sa inyo, urong-sulong ka kanina, parang gusto mong bumitaw. Uh, kahit ang ganda-ganda naman ng bagong dumating, kahit naman um, napakagandang blessing ito, pero dahil nga pinapangunahan ka ng takot, alinlangan, kaba, duda, um, sa- siguro iniisip mo, para dyan ba talaga ako? Baka naman hindi ko mapanindigan yan, baka naman hindi ako deserving dyan. Nag-negative self-talk ka. Lagi mo iniisip na hindi mo kaya, na baka mag-fail, na baka hindi mo siya mapangatawanan, no? So, sabi dito, bitawan mo na yung mga negative thinking mo. I-enjoy mo tong bagong bagay na ito. Um, huwag mo lagi daw isipin na kung ano yung nangyari dati, ay mangyayari ulit ngayon. No. Um, you always have the chance to be better and to achieve more. Kaya huwag mong pigilan ang sarili mo na yakapin yung mga bagong bagay. Learn to get out of those pattern na paulit-ulit na nangyayari. Kaya ang, kaya ang nangyayari, hindi mo na kukuha yung mga bagong blessings na karapat-dapat mong makuha. Sabi dito, imbes na matakot ka, imbes na isipin mo yung negativity, use your love, use your passion to make a difference at mayakap mo itong mga bagong bagay. Okay? In your near future, meron po kayong Seven of Pentacles. So, antabayanan mo, Sagittarius, after watching this video, uh, seven days, seven weeks, or seven months, yun yung parameter ng near future na ito, you will get the good result. Ma-harvest mo na yung good outcome sa mga hinihintay mo. So, kaya ngayon, kailangan talaga magsipag ka, laksan ng loob, laban lang, huwag panghinaan ng, ng kumpiyansa, no? And huwag mong hayaang pigilan ka ng mga taong yakapin yung mga gusto mong bagay. At huwag lagi mag-negative self-talk. Ito ka, kakabigin mo, kumbaga. Kakabigin mo yung good outcome sa mga pinaghirapan. So, continue fighting this course. Kung ano man tong inaalagaan mo na potensyal na magpalago sa pera mo, eto ka. Boom! Aanihin mo yung good outcome. So, congrats po. Clarify natin sa Seven of Pentacles. <clears throat> Seven of Pentacles being clarified by the Judgment card. Yes. Judgment card's all about you realizing na parang, ah, okay now. Buti pala naghintay ako. Ah, buti pala um, tinuloy ko pa rin yung mga bagay na alam kong para sa akin kasi inani ko pa rin. So, if you realize the good outcome mula sa mga pinagdaanan mo, um, dito ka magkakaroon ng realization na parang, okay, itutuloy ko pa to kasi gumagana. Itong bagay na ito hindi gumagana, so bitawan ko na yan. So, marami ka marirealize sa kung ano man yung mag-work out sa dulo ng mga inaasikaso mo ngayon. Kaya nga importante para makarating ka sa aspeto na to, tiwala sa sarili, be confident, matutong uh, maging uh, map- mapangalaga o mag-nurture ng mga blessings mo.
And trust yourself that you will reach the goal, okay? Because yan yung mga secret component or mga important ingredients para makarating tayo, Sagittarius, sa puntong ito na kakabigin mo na yung outcome and then on to next level ka na. So parang you're gonna realize kung bakit mo kailangan pagdaanan to because yun yung recipe mo in your greatness, okay? In your challenge, you have feathered omens. Yes, basagin mo daw yung mga ilusyon, no? Sa buhay mo, yung mga maling akala, yung mga akala mo tama pala to, akala mo mapagmahal siya, akala mo mabait to, pero hindi pala. So, kung ano man yung mga ilusyon na pinapaniwalaan mo, you will realize that it's not true, especially here with a judgment card. So, magigising ka sa mga truth, sa mga proseso mo. For example, naghihintay ka ng magandang resulta sa pinipilahang trabaho. Kapag nakuha mo na siya, alam mo na yung mga dapat palang gawin. So, lumalawak yung experience mo, lumalawak din yung knowledge mo about that certain industry na pinapasok mo, okay? Another message, you have shadow alchemy. Turn shadows into gold by shifting your awareness. Yes, sabi dito, kung ano man daw yung mga kadiliman sa buhay mo, yung mga pilit mong tinatago, yung mga kahinaan mo, gamitin mo yung kalakasan mo, baguhin mo siya. For example, um, takot kang mag-apply sa trabaho kasi ayaw mo mag-English. For example, kasi mahina ka sa English. Normal naman yan, okay lang, Pilipino ka. So, wag mo ikahiya. So, labanan mo yun, sabihin mo, okay, kailangan ko itong baguhin para hindi siya makaharang sa akin. So, every time na may interview ka, mag-practice ka, di ba? Mag-research ka sa YouTube. Naku, ang daming tutorial sa YouTube ng paano mag-apply, paano ang interview ng English. So, if you practice more, mababasag mo yung negative energy mo o negative trait mo into positivity, di ba? Parang ganun. So, make sure na yung negativity na meron ka, kinikilala mo siya para mabago mo pa siya at maki- makuha mo yung good result from it, okay? In the area of your challenge for the week, you have the Emperor card. Emperor card, kailangan mo daw maging matapang this time, Sagittarius. Matapang na harapin yung truth, matapang na aksyonan yung mga dapat aksyonan, matapang na habulin yung pangarap mo, at yakapin tong bagong darating. Kasi baka nga, sabi ko sa inyo kanina, baka hindian mo eh, baka layuan mo eh. Kasi sabi mo, um, baka hindi para sa akin yan, wag na lang po, nakakatakot. So, you need to be brave this time. Sa kung ano man yung darating. Face it, embrace it, take action on it. Makikita mo na baka makatulong to sa'yo moving forward at baka yan na yung sumagot sa lahat ng mga tanong mo.
Narinig ko rin dito, Sagittarius, kailangan daw ikaw ay disiplinado. Okay? Okay? Disiplinado sa mga ginagawa mo para makuha mo na yung mga bunga. Kasi kung ngayon, halimbawa sa trabaho, ngayon kikilos ka, bukas hindi na naman, sa isang araw na naman. So, if hindi consistent yung effort mo, huwag kang aasa na makukuha mo agad yung good outcome. Kailangan consistent. Kailangan dire-diretso yung effort mo. Kung nandun ka dapat ng eight A M, dapat nandun ka ng eight A M. Make it a habit to be disciplined, okay? Narinig ko rin, alam mo kung ano, huwag matigas ang ulo. Huwag mataas ang ere. Huwag mataas ang pride. Pag kailangan makinig sa payo, pag, makin- pag meron kang pagkakamali, tanggapin ang pagkakamali at itama. <clears throat> Hindi ka bawasan ng pagkatao mo na i-accept na, ay oo nga, nagkamali ako dyan. Ay oo nga, sorry, ulitin ko na lang. So, learn to be humble enough to accept your mistakes, okay? The Emperor card, the Page of Swords. Yes. Page of Swords, huwag kang matakot na matuto. Huwag kang mahiya na magtanong. Huwag mong laging isipin na kababaan ng pagkatao yung mag-ask ng uh, mag-ask for help o kaya papaturo ka, no? Because Page of Swords all about learning more, no? Um, asking for assistance or asking for additional knowledge na makakatulong sa'yo. So, huwag mong laging isipin, ay, ayoko magtanong, wag na lang, wag na lang. Ikaw na lang magtanong. Ayoko, ayoko. So, be humble enough. Because sa ikaw rin naman makikinabang dyan. So, pag hindi alam ang isang bagay, magtanong ka na, makakatulong sa'yo yan. Okay? In your fortune, you have love flows through you and to you, voyage of the heart. Yes, ito yun. Habulin mo yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng saysay, yung mga bagay na pupuno sa puso mo, yung kaligayahan mo. At huwag na huwag ka nang papapigil pa sa negativity, sa judgment ng ibang tao, sa panghuhusga nila. Huwag mong hayaang harangan ka in your greatness. Okay? <clears throat> Now, the message you have, choosing your path, all is possible. Lahat daw ng bagay ay posible, kaya huwag mong ikulong ang sarili mo here in your fortune. Huwag mong ikulong, itali ang sarili mo sa limitadong mundo. Pwede ka pang mag-achieve ng maraming bagay. Don't always tell yourself na hanggang dito lang ako, baka hindi ako makarating doon, baka mag-fail lang ako, baka hindi ko kayanin doon, no? So, ikaw mismo ang nang-down sa sarili mo. So, payo ng iyong spirit guides, laksan ng loob, no? Kung mawala ka sa shell mo, always believe that you can. Always believe na um, you will achieve greatness after this. At may lakas ka para pagtagumpayan yung problema. Alam mo, nakita ko rito, since sa fortune area siya, yung Eight of Swords, sabi dyan, makakahanap ka na ng solusyon. Mahahanap mo na yung sagot para makawala ka sa problema mo ngayon. So, congrats po. Okay?
The Eight of Swords being clarified by the Sun card. Yes, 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 yes. Napakaganda. Tapos na. Lumabas na si Sun, ibig sabihin, napakagandang linggo ito para sa inyo. So, nakita ko rito, you'll be happy again. Mag-e-enjoy ka ulit sa buhay kasi mahanap mo na yung solusyon sa problemang nagpa-stuck sa'yo nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. At ngayon, kakawala ka na sa bigat na yan. You will now find the peace of mind. Makakahinga ka na na maluwag. Sabi mo, ay, salamat Lord, nakawala din ako dito. And you are now on to something happy, happier this time. And malaya ka na mula dito. So congrats po. So Sagittarius, i-like mo tong video na to para ma-activate tong solusyon sa problema at paglaya mo sa bigat at maging maligaya ka na ulit. So like, like, like. Okay? In your divine messages, emotions are running high. Yes, sabi ko nga sa inyo, halo-halo emosyon, parang hindi mo alam kung kakayanin mo ba to, tong pagbabago na ito, maharap mo ba tong bagong blessing, kakayanin mo ba siya, yung pursuit sa iyong pangarap, halo-halo emosyon, hindi mo alam ang gagawin. So, kailangan ngayon maupo, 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 kumalma. Uh, kung kailangan mo mag-solo muna, go push para maisip mo yung tamang gagawin, okay? Now, the message, you have work through your fears. Yes, napakasimple. Labanan mo daw ang iyong mga kinakatakot para umasenso ka na at maabot mo na yung pangarap mo. In your divine messages, yes, abutin ang pangarap with a star card. Continue having that hope in your heart na ma-achieve mo siya. Um, wag mong bitawan, wag mong sukuan. Continue watering what makes you alive. Kung ito yung bagay na pinapangarap mo at dinadasal mo kay God na alam mong magbibigay saysay sa buhay mo, edi wag mo sukuan. Kung alam mo na ito yung bubuo sa buhay mo, fight for it. Okay? Star card, clarify natin. Star cards being clarified by the World card. Yes! Kung yan ang bubuo sa pagkatao mo, kung yan ang magbibigay sa'yo ng saysay at magpapaangat sa'yo, ilaban mo. Okay? Narinig ko dito, takpan ko lang si Ate Girl ha, kasi very, very F H M ang kanyang posing. Sa star card here, sabi dito, you can achieve your greatness. Kayang-kaya mo mag-succeed at magtagumpay kung lalaksan mo ang pananalig mo sa pangarap na ito. Um, sabi dito, pataasin mo rin ang iyong faith, ang iyong pananalig sa Diyos na masusungkit mo siya. Okay? Parang walang dapat duda that you will achieve the success dito. For some of you, nakita ko sabi ng iyong spirit guides, um, kakawala ka na dun sa dati mong ginagalawan na very, very mabigat o very, very mahirap. Unti-unti ka na daw bumabangon, kaya isara mo na yung past na yun ha, para makapasok ka na sa bagong era ng buhay mo kung saan doon masagana na at malapit ka na makarating sa katuparan ng dreams mo, okay? Ang outcome mo yan, bigyan mo na kita ng fortune cards.
Haystack, karma, you will reap, you will reap what you have sown. Yes, sabi ko nga sa inyo, aanihin mo na, kakabig ka na this time sa mga bagay na pinaghirapan mo. You have teapot, deep friendship with someone of the same sex. Yes, meron ka daw mga close na friend, mga kumare mo, of the same sex ha, pareho kayong babae o kaya pareho kayong lalaki. Friendship, deep friendship. Sila yung mga taong talagang nandyan sa tiba, sa sagana at hirap. Okay? Another message, you have flute, disappointment in, in a friend of a or a lover. Meron ka daw mga kaibigan or kasamahan o kakilala na parang disappointed ka sa kanila kasi siguro meron ka mga inasahan sa kanila na hindi nila ginawa. So ngayon, panahon na para palayain mo sarili mo dyan. Okay? Another message of arrow, you are on the right path. Wow! Nasa tamang direksyon ka daw patungo sa buhay mo. So ngayon, daanan mo lang yan. You will find the right answer, the right path, and the right journey. Everything will be fine. Ang outcome mo, Sagittarius, for November seventeenth to twenty-three, the Moon card. Yes. Sabi dito, lahat ng pinagdadaanan mo this time, Sagittarius, temporary lang yan. Yung problema, yung sakit ng puso mo, o yung mga iniiyak mo, yung mga bagabag, takot, alinlangan, temporary lang yan. Sisibol ulit ang araw para sa'yo. Kaya daanan mo lang, um, be a fighter, be a go-getter. You will reach at the end of this, at the end of a tunnel. <coughs> At makukuha mo din yung liwanag. Makukuha mo rin yung katiwasayan. So ngayon, daanan mo lahat ng mga temporary things at makakalagpas ka rin dyan. Congrats po. Okay? Clarify natin si Moon card. Sabi rito, si Moon daw, marami kang questions, no? Marami kang mga tanong. Sabi mo, paano yun? Paano yan? Hindi ko maintindihan. Darating sa iyo ang sagot. Kung na, ikaw, ikaw ay nalilito at maraming alinlangan at uncertainty, the answers will come and you will see the right um, move forward, okay? Mapapa, ah, kaya pala, ah, alam ko na. So, medyo liliwanag na yung daan at ruta. Paabante, okay? The Moon card, the Two of Wands. Yes, clear, clear, clear. Crystal clear na ang daan. Sabi ko nga sa inyo, darating sa iyo ang kaliwanagan, ang sagot, at yung dating madilim, yung dating malabo na parang temporary mga problems, liliwanag na yan at mahanap mo na yung tamang ruta moving forward. You are now ready to step forward into a brand new world, to a brand new experience, no? Gusto mo nang kumawala sa pattern o routine na sobrang wala ka ng growth doon. So, nakita ko rito, you are preparing a plan at ready-ready ka na to explore new territory, new places, new experiences na tatapos sa lahat ng temporary problems na ito at ready-ready ka na na maabot yung iyong mga dreams. Okay? Sagittarius, napakaganda po ng inyong November seventeenth to twenty-three. Comment down below po kung saan kayo nakaresonate and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Sagittarius. I love you. This has been James of James Tarot P H. God bless everybody.